Matapos manalanta ng bagyong Uwan, nagdaos ng Fun Run para sa Kalinisan ang Free Ride and Grass Cutting Ministry kasama ang Adventist Community Services sa Bagasbas Beach, Daet, Camarines Norte. Mahigit 250 kalahok ang sumali upang magsilbi at magbigay inspirasyon sa komunidad. Ang kaganapang naghatid ng saya at paglilingkod, balitang may pag-asa ni Rannier Flores.
Matapos manalanta ng bagyong Uwan sa probinsya ng Camarines Norte, ay hindi natinag ang mga kapatid na patuloy na gumawa at sumuporta sa mga ministeryo na inoorganisa sa kanilang probinsya. Kaya nito lamang buwan ng November 16, 2025, ginanap ang Fun Run para sa Kalinisan na inorganisa ng Free Ride and Grass Cutting Ministry at Adventist Community Services sa Bagasbas Beach, Daet, Camarines Norte. Ito ay dinaluhan ng mahigit sa 250 na mga kapatid at kanilang mga kaibigan.
Ito po ay takbo para sa kalinisan. Ito po ay binuo natin ng para tayo ay makatulong din sa ating community at patuloy pong tutulong ang FRGCM para sa gawain ito. Salamat po at magandang umaga po sa inyong lahat.
Layunin nitong makalikom ng karagdagang pondo para sa kanilang ginagawang mga libreng serbisyo sa paglilinis sa mga paaralan at kalsada, pagpapakain at pagbibigay ng mga tulong sa komunidad. Madami ng paaralan at mga barangay ang kanilang napaglingkuran sa kanilang ginagawang mga outreach activities.
Maraming maraming salamat po sa event na to. Di ko rin po inaasahan na pupwesto din po ako kasi ano po ay wala rin po akong ensayo, tapos biglaan lang di po ang sabi po sa akin. Kaya sabi ko kay kuya, eh entry niya ako, eh in-entry po ako, kaya sabi ko maraming maraming salamat po sa lahat ng mga ano po runner po.
Nagkaroon din ng mga paraffle para sa mga nakilahok at kitang-kita ang kasiyahan ng bawat isa na tumanggap ng mga bigas at mga appliances sa tulong din ng mga special sponsors. Sa Diyos ang kapurihan.
Mula dito sa bayan ng Daet, Camarines Norte na may dalang balitang may pag-asa, ito si kapatid na Rannier Flores nag-uulat para sa Hope Today
HCNP News.